And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm
Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, ako po humihiling lamang ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod, updated po kayong lahat sa mga bagong impormasyon na ibibigay ko sa inyo. Maraming salamat po. So guys, ang topic natin ngayong araw na ito ay naiiba po ito. Ito po ay para sa mga dayuhan o OFW na nagtatrabaho dito sa Japan na mga Pilipino o pero pangkalahatan po ito guys, hindi lang po ito pang sa mga Pilipino ano. So ayon sa aking nabasa at nakuhang impormasyon mula dito sa Japan, ay gusto ko lamang po itong ibabahagi doon sa mga nandito sa Japan na at doon sa mga gustong pumasok pa rin dito sa Japan para magtrabaho. Yun po, ito po ang aking gustong iparating po sa inyong lahat. Hindi lang po doon sa mga OFW na nandito na, kundi doon sa mga gustong pumasok pa rin dito sa Japan na magtrabaho dahil napakalaking chance dahil binago nila ang kanilang sistema ngayon. Kaya ito po ang aking tatalakayin sa inyo. May bagong sistema mula Abril 2024, ang Technical Intern Training System na tumagal ng halos 30 years ay aalisin na sa katapusan ng Marso 2024. At isang bagong sistema ang magsisimula sa April 2024. Itong this year na ito ha. Pinagtibay ng gobyerno ng Japan ang mga plano para lumikha ng isang bagong pamamaraan upang sanayin ang mga dayuhang manggagawa bilang bahagi ng pagsisikap na tugunan ang mga kakulangan sa paggawa sa bansa, sa mga paggawa sa bansa, ano? So yan po ang unang bahagi ng pagbabago, ang bagong sistema na gagawin. So, ang bagong paraan, ang bagong pamamaraan ng idinisenyo upang matulungan ang mga dayuhan na makamit ang ilang antas ng kasanayan sa loob ng 3 taon upang sila ay makapagtrabaho sa bansa ng mahabang panahon. So, ang ibig sabihin guys, Binibigyan lamang ng 3 taon yung mga dating mga intern na training dito, no? Trainees, kumbaga. Pero mula ngayon, sa bagong sistema, pwede na pong tataas ito. At ang bago pa rin nilang patakaran ay halimbawa, napunta ka sa lugar na hindi mabuti ang iyong employer. Pwede na pong kayong ilipat sa ibang lugar dito pa rin sa loob ng Japan. Ngunit, hindi naman automatic lang ano, na ililipat kayo. Kundi meron ding pagsusulit. At aka hindi bababa sa isang taon na dapat nandoon kayo sa environment ng inyong kontrata, unang kontrata. So, tandaan natin guys, hindi po automatic na pwedeng ilipat kung ayaw mo na o meron kayong mga alitan ba ng inyong employer o hindi maganda yung environment. So, pwede na kayong ilipat pero merong pagsusulit. Kasi dati-rati kasi kapag ayaw na ninyo yung employer ninyo, merong mga nangyayaring talagang hindi na maganda, no? Pauwi na lang. So, sayang naman yon. At saka hindi lang yun basta-basta dahil nanghiram kayo ng pera patungo sa Japan, no? Tapos isang taon lang, tapos 2 taon, umuwi na kayo. So, ngayon, sa bagong sistema nila, pwede na kayong ilipat. Yun nga lamang, hindi po automatic. Meron ding pagsusulit na gawin. Sa written ha, ang tinatawag. So, kapag nakapasa siguro, yun po lang siguro ang maililipat. No? Kaya ang plano ng gobyerno na magsumita ng batas para ipakilala ang bagong eskima o plano sa kasalukuyang sesyon ng parlamentaryo. Ang bagong scheme ay o proposal ay naglalayong tulungan ang mga dayuhan na makuha ang Type 1 residency, ang tinatawag Type 1 residency status na ibibigay sa mga dayuhang manggagawa na may ilang particular na antas ng kasanayan upang payagan silang magtrabaho sa Japan ng hanggang 5 taon. So, maano na ninyo guys? Ang bagong scheme o proposal ay naglalayong tulungan ang mga dayuhan na makakuha ng Type 1 residency status na ibinibigay sa mga dayuhang manggagawa na may ilang particular na antas ng kasanayan upang payagan silang magtrabaho sa Japan ng hanggang 5 taon.
At kung makakakuha ka ng Type 2 status, 1 and 2 po siya. Kung makakuha ka ng Type 2 status, ang manggagawang dayuhan para sa highly skilled, no? Ibig sabihin, yung mga bihasa o mga mahuhusay talaga. Meron silang mga specialized sa anumang bagay na mga foreign workers, papayagan silang manirahan sa Japan ng permanente at makuha nila ang mga miyembro ng pamilya sa bansang Japan. So napakaganda po nito guys, dahil pwede na kayong makuha ninyo ang inyong mga kamag-anakan. Dahil sa tawag dito, pag nakakuha kayo ng tinatawag na Type 2 status. Pero guys, ipapaala ko lang po sa inyo na yun na nga sinabi ko, hindi po automatic lahat ito na basta-basta na lang. Meron itong mga pagsusulit bago makapasa. Hindi ko na lang masyadong inano dito kasi ilang oras tayo dito kapag ibinigay, kaya digest lang. Yung kinuha ko lang po is yung talagang mga importante na pwedeng makarating sa inyo, na maengganyo po kayo na pumunta dito. Pero marami pa pong iba-ibang mga kasulatan niyan, natural, ano-anong mga bagay. Pero yun ay makikita nyo na lang yun doon sa kontrata ninyo. Kaya yung binibigay ko lang is yung mga importante na para maengganyo kayo. Isipin nyo ba naman na pwede na kayong tumira dito? Nakasama na ang inyong pamilya. At ang 3 taon ay magiging 5 taon na rin doon sa una na inalis na nila na mga yung noon na 30 years na pumasok dito na mga technical intern training, no? So, wala na po yan. At ang 3 taon, pwede na rin magiging 5 taon. At yung mga highly skilled na merong type 2 status ay papayagan ng manirahan sa Japan ng permanente. Yun ang pinakamaganda na parang narinig ko talaga. Dahil hindi po basta-basta nagbibigay ng mga ganitong ano sa mga foreigner, pero naging medyo naging maluwag na sila sa pagpapasok dito sa mga foreign workers. Kaya isa po yan na ano, tanda na yan ng parang Amerika na rin, di ba? Kahit naman sa Amerika, di ba ngayon, hindi naman natin masabi kung sino ang native talaga doon dahil iba at iba't ibang kung saan-saan sa mundo nanggagaling ang mga tao, mga workers. So, parang ginagaya na rin ng Japan. Pero hindi naman talaga siguro dahil doon lang. Kasi dito kasi sa Japan ngayon, puro na mga, mas marami na ang mga matatanda eh. Dumadami yung mga matatanda. Kaya isa rin siguro na kailangan na talaga nila ng maraming mga workers.
Para makatulong sa kanila na rin. Kasi natural, kung wala nang mga kabataan, kaunti na lang, wala pang mga kabataan ngayon gaano. So, isa na rin yan. Pero malaking chance para sa mga dayuhan, ano? Kasi dati-rati, hindi talaga basta-basta. Napakahigpit po. At ngayon, ayan, binago na nila ang bagong, meron na namang bagong sistema na susundin nila na para mas lalong maging kaaya-aya para sa mga foreign workers o mga dayuhan. So, ayan po guys. Ano, yun nga lang, paalala lang po, ang tinalakay ko sa inyong sa video ito ay ang mahalagang impormasyon lamang at meron pang hindi nakasama dito ang mga pagbabago sa sistema ng trabaho. So, sana nagustuhan nyo ang aking topic ngayon. Maraming salamat.